Ikaw ba yung tipong nahirap makatulog sa gabi? O baka may kilala kang laging puyat at parang kulang sa energy? Well, ngayong araw, alamin natin ang isang nakakagulat na kwento kung paano nalunasan ng isang doktor ang sarili niyang 14-year-old insomnia gamit ang isang sekreto na, maniwala ka man o hindi, nasa kusina lang pala natin.
Magsimula tayo sa isang medyo nakakagulat na pag-amin. Galing to kay Dr. Kim Sang-ho, isang sleep specialist na for 40 years, yun ang trabaho niya. Isipin mo, siya yung eksperto, siya yung pinupuntahan ng mga tao para sa problema sa pagtulog, pero siya mismo, hindi niya mapagaling ang sarili niya.
14 na taon. Grabe, no? Hindi yan biro. Imagine mahigit isang dekada kang pabalik-balik sa kama, titig lang sa kisame, hinihintay yung antok na parang ayaw dumating. Kahit na umiinom pa siya ng sleeping pills, madalas wala pang 3 oras ang tulog na gabi-gabi.
At dahil dito, grabe ang epekto sa kanya. Ang bigat ng pakiramdam na isa kang sleep expert pero hindi ka makatulog. Dala niya yung hiya, yung lungkot, hanggang sa umabot sa punto na kinailangan na nilang mag-asawa na maghiwalay ng kwarto. Para lang hindi na niya maistorbo yung asawa niya sa paghihirap niya gabi-gabi.
Kasi paano ka ba naman magbibigay ng payo ng buong puso, di ba? Ramdam niya na para siyang impostor. Sasabihin niya sa mga pasyente niya, "Ah, normal lang yan habang tumatanda." Pero sa isip niya, alam niyang hindi ito normal. Alam niyang sobrang hirap ng pinagdadaanan niya.
Pero alam mo yon, kung kailan pakiramdam niya ay wala ng pag-asa, doon dumating ang isang di inaasahang tulong. Hindi galing sa kapwa doktor o sa isang bagong research, kundi galing sa isang matagal na niyang pasyente. At ito ang nagbago ng lahat.
Isang araw, pumasok sa klinika niya ang isang 92 years old na pasyente at sinabi yan. Isipin mo ah, 20 taon nang nagpapatingin sa kanya yung pasyente dahil sa insomnia. Tapos, bigla na lang, parang magic, gumaling. Ano daw ang sekreto? Isang lumang-lumang remedyo lang pala na galing pa sa pamilya niya.
Siyempre, bilang isang scientist at doktor, medyo skeptical siya. Parang masyadong simple para maging totoo. Pero desperado na rin siya eh. Naisip niya, sinubukan ko na lahat, mula sa gamot hanggang therapy. Ano pa ba ang mawawala sa akin? Kaya nung gabi ring yun, sinubukan niya.
At yung milagro na nagpapabago sa buhay niya, hindi ito galing sa mamahaling gamot, hindi rin ito komplikadong procedure. Ang sagot pala ay nasa ilang simpleng sangkap lang na malamang nasa kusina mo rin na yon.
So, eto na yung secret recipe. Isang tasang maligamgam na tubig, isang kutsarang natural honey, at isang kapat na kutsarita ng natural na asin. Oo, tama yung narinig mo. Tubig, pulot, at asin. Pinaghalo lang niya yung tatlo.
Teka, yun na yun? Yan mismo ang naisip ng doktor at sigurado ako yan din ang iniisip mo ngayon. Paano ang ganito kasimpleng timpla ang lulunasan sa problema na 14 na taon niyang hindi masolusyonan? Well, ang sagot pala ay nasa aham at promise, fascinating siya.
So, nung pinag-aralan ito ng doktor, nalaman niya na itong simpleng inumin na to ay diretsong tinatamaan ang tatlong pangunahing dahilan kung bakit tayo hirap makatulog, lalo na habang nagkakaedad.
Okay, so ano-ano yung tatlong yon? Una, nauubusan ng energy yung utak natin sa gitna ng gabi. Pangalawa, kulang tayo sa minerals na nagpapakalma ng nerves. At pangatlo, humihina na yung kakayahan ng katawan natin na i-manage ang stress hormones. Sige, isa-isahin natin yan.
Unahin natin yung sa utak. Isipin mo yung ordinaryong asukal, parang apoy yan na mabilis sumiklab pero mabilis ding maubos. Kaya sa gitna ng gabi, biglang magugutom yung utak mo, kaya ka nagigising. Ang natural honey naman, para siyang baga. Mabagal yung release ng energy, kaya buong gabi, busog at kalmado ang utak mo. Steady lang.
Pangalawa, yung asin. Hindi kahit anong asin ha. Yung ordinaryong table salt kasi, halos puro sodium chloride na lang. Pero yung natural salt, tulad ng sea salt o Himalayan salt, puno yan ng minerals like magnesium at potassium. At ito yung mga minerals na kailangan ng nervous system natin para mag-relax, para kumalma, at para ibaba yung mga stress hormones.
At dito ngayon pumapasok yung magic ng kombinasyon. Hindi pwedeng pulot lang o asin lang, kailangan sabay sila. Sabi nga, parang isang koro sila. Yung asin, tinutulungan niya yung utak na gamitin ng tama yung steady energy na galing sa pulot. Nagtutulungan sila para sabihin sa katawan mo, okay, oras na para magpreno, oras nang matulog.
O ano, interesado ka na bang subukan? Kung oo, heto na yung eksaktong step-by-step kung paano mo to gagawing bahagi ng routine mo gabi-gabi.
Napakasimple lang. Kumuha ka ng maligamgam na tubig, tunawin mo yung isang kutsarang pulot, idagdag yung asin, haluin mabuti. Tapos, inumin mo 30 minutes bago ka humiga. Tandaan, importante yung timing. Huwag masyadong maaga, baka mawala na yung epekto. Huwag din sobrang lapit sa oras ng tulog, baka naman magising ka para magbanyo.
Siyempre, may mga tanong. Paano kung may diabetes ako? Sabi ng doktor, pwede kang gumamit ng stevia. Eh kung may high blood? Napakaliit lang naman daw ng asin, pero para sigurado, bawasan mo sa 1/8 kutsarita. O mas maganda, tanungin mo muna ang doktor mo. At gaano kadalas? Gawin mo araw-araw for the first 2 weeks para ma-reset yung katawan mo. After that, 3 to 4 times a week is enough.
So, gaano ba ito ka-effective? Well, nung sinimulan itong irekomenda ni Dr. Kim sa mga pasyente niya, ang resulta, nakakamangha. 85%, 85% sa kanila ang nagsabing malaki ang iginanda ng tulog nila in just 2 weeks.
At para mas isupercharge pa yung epekto, may mga golden habits din siyang sinasabi. Mga basic na alam na natin pero madalas nakakalimutan. Patayin ang cellphone isang oras bago matulog, panatilihing malamig at madilim ang kwarto. Consistent na oras ng tulog. Kapag pinagsama mo tong mga to at yung inumin, you're setting yourself up for success.
Dahil sa huli, hindi lang ito tungkol sa pagtulog, di ba? Ito yung pagbawi mo sa energy mo, sa focus mo, sa saya mo. Ito yung pagbawi mo sa buhay mo.
Pakinggan mo to. Galing to sa isang 83 years old na veterano na may PTSD. Sabi niya, "Iniligtas ng paraang ito ang buhay ko." Imagine, for the first time in 30 years, nakatulog siya ng walang bangungot. Ganong kalaki ang epekto ng isang gabing mahimbing na tulog.
At si Dr. Kim, mula sa isang doktor na halos sumuko na, ngayon, naglalaro na ulit siya ng sports, nagsusulat ng libro, bumalik yung sigla niya sa buhay na akala niya wala na, nawala na forever. Lahat yun nagsimula sa isang simpleng kutsara lang.
Ang kwento ni Dr. Kim ay patunay na hindi pa huli ang lahat para baguhin ang mga gabi mo. At sa pagbabago ng gabi mo, sinong makakasabi? Baka magbago rin ang buong buhay mo. Kaya ang tanong ko para sa'yo, kung maibabalik ng isang simpleng pagbabago ang energy at saya mo, anong gagawin mo sa panibagong araw na ibibigay sa'yo?